Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Payagan po si TITO MANNY VLOG na mag-reactor para pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng away.
Kalingap Mikoy, wala pong makapigil. Ha? Papanoorin po natin yung video, no? At dito ay makikita po natin na talagang wala pong makakapigil kay Kalingap Mikoy, ano? Maging si Crista siguro ay hindi po ito mapipigilan. Ano po? Papanoorin po natin yung video at bibigyan po natin ng konting reaksyon. Pero bago po yan, siyempre, ako muna po bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa inyong lahat, mga kapatid, kung saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon, ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia at yung mga kasamahan ko pong reactor sa Kalingap. Ganun din po yung mga charity vlogger na Kalingap partner. O, ito po yung video, no, na kung saan si Kalingap Mikoy ay talagang hindi mapipigilan, ano? Kahit na nga po sabihin na nating malakas ang ulan, ano po, malakas ang hangin, ay tuloy-tuloy pa rin itong si Kalingap Mikoy at talagang kahit si Crista siguro ay hindi po mapipigilan si Kalingap Mikoy, ha? O ito po, alamin po natin, ano, kung bakit si Kalingap Mikoy ay hindi mapigilan, ha, sa kanyang gagawin. O ito po yung video, panoorin po natin. Ang kabuuan po ng video ito ay nasa YouTube channel ni Kalingap Mikoy.
Kila Jovelyn po. Kami. Tao po. Tao po. Ay, may mga sakit po sila? Sino po? Lahat po sila? Hello, Jovelyn. Magandang umaga.
Opo.
Actually, Jovelyn, kagagaling lang namin sa pag-jogging. Bigla lang na dapat kahapon kami pupunta dito pero hindi natuloy kasi ang lakas ng ulan.
Oo nga po.
Sobrang lakas. Kumusta naman kayo dito? Ang lakas ng ulan kahapon ah. May mga tumutulo ba?
Meron po dyan po.
Dito, direkta.
Direkta po dyan sa asawa ko po nagtutulo.
<laughs> Naku. Ah, dito nakahiga yung asawa. Basa ba yung kama?
Hindi po.
Di naman.
Hindi po.
Si Bibi parang bagong gupit ah. Hindi ko nakilala.
Ginupitan po ng lola po.
Ah, ginupitan ng lola.
9 months po.
9 months. Si Jamie Lynn. Si Jeline.
Hmm?
Nasa kabilang bahay po.
Nasa kabilang bahay.
Ah, hindi sa kabilang bahay. Saan nanggaling yung ano sakit niyo? Sino
Sa mula po sa ama po.
Ah, umuwi dito may sakit yung ano, ama. Ano ba pangalan ni asawa mo, Jovelyn?
J. Mark po.
J. Mark ano?
Saan hindi natin naabutan?
Daniel.
Ha?
Daniel po.
Hindi ko kayo natanong, kasal kayo?
Hindi po.
Hindi.
Bilang ilan taon na kayong magkasama? Nagsasama?
6 years.
Ah, 6 years, bro. Tsaka yun, first boyfriend mo si ano, 'di ba, si J. Mark. Tapos ayan. Ah, yun na makikita napanood naman nila sa unang ano natin, sa unang vlog natin kay Jovelyn. So si Jamie Lynn, kagagaling lang sa sakit. Nako, grabe pa ano, napakahirap sa magulang kapag ano, 'di ba, may sakit ang anak. Pareho sila, ito magaling na din si Jeline.
Si Jaylin po.
Jaylin.
Jaylee.
Jamie Lynn, Jaylin. Antok ka? Hello.
Nagising pa lang ate. Nagising pa lang ba kayo?
Hindi po. Kanina pa po. Pag-alis pa po ng papa po nila.
Kumain na ba kayo?
Anong oras umalis ang papa nila?
Di pa po. Alas 7 po.
Alas 7. Ay, naubo.
Uso talaga bro ang sakit ngayon.
Gusto nga po, dahil baga po nilalag.
Ang dami kahit sa hospital puno na daw.
Alam mo, ang dami nagandang kay Jamie Lynn nung ano, nung... Napanood mo ba yung upload ko sa'yo?
Opo.
Anong masasabi mo? Na may mga nagbasa ka rin ba ng comments?
Opo, ang sabi, may nagsabi po na ang galing naman ng ano po, ang galing ko daw po at naalala ko daw po yung lolo ko.
Di ba?
Naisama ko daw po sa ano, sa inyo po.
Ilan taon na bro si ano, Jovelyn?
22.
Jovelyn, may plano ka pa bang mag-aral?
Bro, pasok ka dito. Kasi para rinig ka.
Gusto ko po yung sana po bagang TESDA po.
TESDA.
Opo.
Ayaw mo na yung mag-graduate ng 4-year course?
Ay, pwede rin po.
Kaso ang problema niya, may alaga.
hirap po. Wala po mag-aalaga pa po.
Maliliit pa. Ito, makulit-kulit to. Kitang-kita doon sa vlog, pag ganun.
<laughs> Takbo dito, takbo dun.
Oo. Nag-ano, bumili ng, ano, humingi pambili ng chocolate.
Po.
Pagbalik, asukal ang dala.
Matamis, at least matamis pa din.
Oh, matamis. Hayaan mo mamaya, may sorpresa ako sa'yo, Jaylin. Anong nararamdaman mo ngayon?
Nalulula na lang po.
Hindi ka man high blood?
Hindi man po.
Sakit talaga bro.
Yung ulo ko na lang po. Parang
Pero mabuti, pinagpapawisan ka na, di ba? Mahalaga pinagpapawisan ka na.
Kaya nga po.
Ano pang masasabi mo dun sa mga napanood mo? Kumusta yung ano? Kumusta yung napanood mo dun sa ano? Naiyak ka ba? Kasi ang daming Hindi mo kailangan ikahiya yun.
Nahiya nga po ako dun.
Maging ako, proud ako sa iyo, di ba? Naging proud ako sa ano, sa katapangan mo, yung pananaw mo sa buhay.
Ang dami nga po nag-comment na parehas tayo, Jovelyn, ng pinagdaanan.
Oo.
Kung gusto niyo mong mapanood yung video ng buong buo, ano po, ay puntahan niyo lang po yung YouTube channel ni Kalingap Mikoy. At doon po ay talagang marami pa po kayong mapapanood at malalaman ano po tungkol po doon sa ginawa ni Kalingap Mikoy na pagtulong dito kay Jovelyn. Ano po, ito na nga, no, dito po ay makikita po natin na medyo malakas yung hangin. Ano po, at umuulan-ulan pa pero hindi po mapipigilan si Kalingap Mikoy kasi pangalawang araw na po nila to eh. Ano, nung unang araw ay talagang hindi po sila nakatuloy, ano, kasi ay kitang-kita naman po natin, ano, kung mapanood niyo po ng buong buo ang vlog na ito doon sa umpisa ay talagang napakalakas po ng ulan at hangin, ano, kaya hindi po kinaya nila Kalingap Mikoy. Ibig kong sabihin ay siyempre baka mamaya tumirik yung sasakyan o kaya kung may mangyari na hindi maganda, ano, ay napakadelikado po para sa kanila kaya hindi po sila tumuloy, ano. Pero nung pangalawang araw ay talagang hindi na po nagpapigil etong si Kalingap Mikoy. Umaga ay nagja-jogging daw po sila, ano. Subalit naisipan po ni Kalingap Mikoy na ihatid na yung kanyang mga pinamili na tulong, ano, para kila Jovelyn. Ano po, at yun na, ano. Kaya ang thumbnail natin ay walang makakapigil kay Kalingap Mikoy. Kasi nga po, no, pagdating po sa pagtulong ay talagang si Kalingap Mikoy ay talagang puwersado siya. Ano po, kumbaga ay desidido po siya, no, na talagang tumulong, ano po, lalong-lalo na po sa katulad ng kalagayan nila Jovelyn, ano. At doon po, no, lahat po ng nandoon sa pinasukan nilang bahay, ano, pasimula kay Jovelyn, maging yung mga anak ay talagang may sakit. Ano po, inuubo. Ano po, kung iba-iba ay parang hindi natutuloy siguro, no, kasi baka mahawaan, ano, pero hindi po yun inintindi ni Kalingap Mikoy, ano, talagang tuloy-tuloy po siya doon sa loob at kinausap niya po etong si Jovelyn at nilaro niya pa yung mga bata, ano. Pero may mga sakit po ito, no, pwede pong mahawaan si Kalingap Mikoy, ano, pero hindi niya po inintindi yun, ano. Kahit nga po si Kalingap Rain, ano, talagang nandun din po siya sa loob, medyo delikado yon para kay Kalingap Rain kasi may anak po siyang bata din, ano po, na pwedeng madala niya yung sakit. Ano, pero hindi po sila nagpapigil, ano, talagang tuloy-tuloy, ano po, yung kanilang pagbibigay tulong doon po kila Jovelyn, ano po, at nakikita naman po natin na karapat-dapat din naman po talagang tulungan etong sila Jovelyn, ano po. At nakakatuwa, ano, napakataas din po ng pangarap ni Jovelyn para sa kanyang mga anak, ano, na sana, ano po, ay matupad, ano po, yung lahat ng kanyang pangarap sa kanyang mga anak, ano, kasi hindi nga daw po sila nakagraduate, ano, grade 12 lang sila. Kumbaga graduate lang ng high school. Ano, pero hindi sila nakapag-college, kaya yung kagustuhan niya na makapag-aral ay talagang ay pwedeng sa anak niya matuloy. Ano po. Pero sa edad ni Jovelyn, 22 years old, ay pwedeng-pwede pa po siya mag-aral. Ano po, pwedeng-pwede pa kasi 22 years old lang naman siya. Kahit vocational lang, ano po, ay pwedeng-pwede. Ano po, kaya lang ang problema ni Jovelyn ay siyempre yung kanyang mga anak, ano, kung kanino maiiwan, ano, eh, isama na lang po niya <laughs> sa eskwelahan. Ano. <laughs> Pero mahirap din ang sitwasyon na gano'n. Ano po, kaya siguro depende na rin po yan kay Jovelyn kung ano po yung kanyang magagawa ng paraan, ano, upang siya ay makapag-aral o tutuloy pa po siya or hindi na. Ano po, basta't sila Kalingap Mikoy ay naandyan, ano po, para tulungan po siya, ano po, sa kanilang mga pangangailangan. Kaya yun, ano, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.